Merong mga 4.5 million Canadians ang bumibisita ng chiropractor bawat taon para magpa-adjust ng kanilang spines at makrack ito. Ito din ang nagpapawala ng kanilang sakit sa likod at ang ibang chiropractor ay inaayos ang kahit anong sakit kasama ang pagpapagaling ng mga sanggol na natroma sa paglabas sa birth canal. At ang ibang chiropractors ay nag-o-offer ng adjustment sa mga hayop katulad ng mga aso, at ang pagpapractice ng chiropractics ay may malaking ambag sa healthcare, pero konti lang ang mga taong naniniwala na ang chiropractic ay ang masahe na galing sa mga espiritu o kaya hindi alam kung saan galing ang chiropractic. Basta ang sa kanila, nagagaling sila. Si Daniel David Palmer ang pinakaunang doktor ng chiropractic at pinanganak sa Port Perry, Ontario noong 1845. Si Daniel David ay pumunta sa Davenport, Iowa noong 20 years old siya at kinuha niya ang kursong Magnetic Healing. At sa panahon na iyon, school teacher din siya at nagpapalaki ng mga bubuyog at nagbukas ng grocery store. Si Daniel David ay isang espiritista at sinabi niya din na ang chiropractic ay lumapit sa kanya galing sa ibang mundo at ang pagko-communicate niya sa isang espiritu na doctor na si Jim Atkinson na namatay 50 years earlier. At sabi ni Palmer na 95% ng mga sakit ay galing sa subluxation o partial dislocation. Sa chiropractic, ang subluxation ay nangyayari kapag ang isa o higit sa mga buto ng gulugod ay umaalis sa posisyon at lumikha ng presyon sa mga spinal nerves, at ito ay nagiging sanhi ng lahat ng uri ng sakit sa pamamagitan ng panggambala sa daloy ng nerve impulses sa pagitan ng utak at katawan. Si Daniel David ay kinonsiderar na ang chiropractic na isang relihiyon at sinasabi noong 1911 na kailangan may leader ang relihiyon na ito katulad sa ibang relihiyon. Isang founder katulad ni Christ, Muhammad at ang mga founder na nakita ang isang relihiyon. Ako ang fountainhead. Ang mga local na media ay sinasabi na siya ay isang Dr. Quack-Quack na nagpapagaling na may sakit at mga disabled na mga tao gamit ang kanyang magnetic hands. At binuksan ni Palmer ang school ng chiropractic sa Davenport noong 1897. Simula noon, ang chiropractic ng paggagamot ay naging malawakang ginagamit na paraan ng alternatibong paggagamot sa Canada. Ngunit ang may mga pag-aalinlangan ay nagsasabi na walang katibayan upang suportahan ang subluxation theory ng paggamit ng spinal manipulation para sa anumang bagay maliban sa hindi komplikadong pananakit ng leeg o likod.
This one here. Boom. Go up just a little bit. Good.
Nag-aalala sila na sa mga bihirang kaso ay maaring mapinsala ang mga tao. At ang mga taong pupunta ng chiropractor na nagtutulak sa konsepto ng subluxation at sinasabing kaya nila ang tulong sa halos anumang problema sa gamot ay maaari ding malantad sa anti-science na paniniwala. Paniniwala na ang mga bakuna ay nagdudulot ng autism. Sa panahon ng 1906, si Daniel David ay tinawag ang kanyang sarili na isang doktor at nakulong dahil sa pag-practice ng medicine na walang lisensya. Ayon sa alamat, siya ay nagpakasal na hindi bababa sa 5 beses. Namatay siya noong 1913 sa edad na 68. At ang opisyal na sanhi ng kamatayan ay typhoid fever. At tilang walang milagrosong pag-a-adjust para sa typhoid fever. Kung nagustuhan niyo ang content natin ngayon, paki-comment ng yes. At hanggang sa muli, and stay cool.